Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo sampu, versikulo dalawampu't pito hanggang tatlumpu. Ngayon ay linggo ng mabuting pastol, isang mahalagang pagdiriwang sa panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay. Sinabi ni Jesus sa ebanghelyong ito na nakikinig sa akin ang aking mga tupa, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Mahalaga ang sinabi ni Jesus, ang tinig ng pastol na dapat pakinggan ng mga tupa. Sapagkat mayroong panganib na kapag ang isang tupa ay hindi nakinig sa tinig ng pastol, ang tupa ay mawawala. At ang tupang nawawala ay mailalagay sa panganib, maaring masaktan, maaring masugatan, at maaring mamatay. At sinasabi sa atin ni Jesus na siya ang mabuting pastol natin at tayo ang kanyang kawan. At upang makilala natin siya, kailangan nating makinig sa kanyang tinig. Sinasabi sa Salmo siyamnapu't apat, kung sa araw na ito, makikinig tayo sa tinig ng Diyos, huwag nating patigasin ang ating puso. At madaling isipin kung bakit nawawala ang isang tao kapag pinatigas niya ang kanyang puso. Ang matigas na puso ay napupuno ng iba't ibang tinig. Ibang tinig na hindi galing sa Diyos. Sinasabi nga ng mga nag-aral patungkol sa kalikasan ng mga tupa, ang mga tupang bata daw ay hindi pa bihasa o sanay sa tinig ng pastol.
Hindi pa masyadong kilala ng mga tupang ito ang tunog at ang boses ng pastol. Kaya nga madali silang makinig sa ibang tinig at maakit ng ibang tunog at akalain na ayon ang dapat sundan. At ganon din ang nangyayari sa tao. Sa daigdig na ito ay maraming iba't ibang tinig. Mga tinig na nakakaakit, mga tinig na nagbibigay ng mga panukala. At ang mga tinig na ito ay maaaring hindi galing sa Diyos. At kapag ito ang ating sinundan, maaaring katulad ng mga nawawalang tupa, tayo ay maligaw rin. May isang sining na iginuhit ng isang monghe nung noong ikalabing tatlong siglo. At ito ay patungkol sa mabuting pastol na pasan-pasan sa kanyang balikat ang tupang naligaw at natagpuan. Ngunit kakaiba sa napakaraming sining o iginuhit na larawan katulad nito, sa sining na ito na iginuhit ng monghe, ang nawawalang tupa ay may mga benda sa kanyang mga tuhod, sa dugtungan ng kanyang mga tuhod. At may paliwanag o isang katikesis ang inilagay doon. Sinabi doon na kapag pala ang isang batang tupa na hindi pa nakakakilala sa tinig ng pastol ay naligaw, kapag natagpuan ay kailangang balian ng mga tuhod. At ito ay bendahan, at ang mangyayari raw sa batang tupa ay hindi ito makakalakad ng malayo. Makakatayo, makakakain, mabubuhay, ngunit hindi makakalayo, hanggang ang binaliang mga tuhod ay maghilom. At para maghilom ito nangangailangan ng mga ilang buwan, anim na buwan hanggang isang taon. At sinabi sa paliwanag sa iginuhit ng monghe na sa loob ng panahon ng paggaling, ang batang tupa na hindi nakikilala ang tinig ng pastol, unti-unti ay masasanay sa tinig ng kanyang tagapaggabay. Kailangang balian upang makilala ang tinig ng pastol.
Dahil mabuti ang pastol, may dahilan kung bakit kailangang saktan ng tupa, pitikin o balian ng kaunti, hindi para saktan o pahirapan ng kawan, kung hindi para masanay sila sa tinig ng pastol. At ito rin ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Sa tuwina na tayo ay naliligaw at napapalayo sa Kanya, tinatawag niya tayo. Ngunit kapag nagmatigas ang ating puso at hindi tayo nakinig sa Kanyang tinig, sa kabutihan ng Diyos, minsan kailangan niya tayong kalabitin, kailangan niya tayong pitikin, kailangan niya tayong balian, upang mawalan tayo ng lakas na tumakbong palayo at manatili sa kawan hanggang matutunan natin ang tinig ng pastol. At ang tinig na ito ay isa palang tinig ng pag-ibig. Kaya sinabi dito ni Hesukristo, nakikilala ko ang aking kawan. Nakikilala tayo ng Panginoon. Alam niya ang nararapat gawin para panatali, panatilihin tayo sa kawan. Kaya nga idinugtong ni Jesus sa ebanghelyong ito na kailanmay hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Kung maligaw man tayo, mapalayo man tayo sa Panginoon, siya ang mabuting pastol na tayo ay hahanapin upang hindi tayo mapahamak. Ipagtatanggol niya tayo kahit siya ay masaktan, kahit siya ay masagwa, masugatan, ibibigay niya ang kanyang sariling buhay upang hindi tayo maagaw ninuman. At ito ang nangyari upang ang sangkatauhan ay hindi maagaw ng kadiliman, ng kasamaan, ng kaparusahan, ng kasalanan, kailangang ibigay ng mabuting pastol ang kanyang buhay. At bakit ba ibinigay ng mabuting pastol ng ating Panginoong Yesus ang kanyang buhay? At ito ay ipinaliwanag sa ating mabuting balita ngayon. Sabi ni Jesus, ang aking ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat, at hindi sila maaagaw nino man sa aking ama. Ako at ang Ama ay iisa. Hahanapin at hahanapin tayo ni Jesus. Ililigtas at ipagtatanggol sapagkat sinabi niya na tayo, kanyang kawan, kanyang mga tupa, ay ibinigay sa kanya ng Ama. At si Jesus at ang Ama ay iisa. Ngayon ay linggo ng mabuting pastol. Ang mabuting pastol ay isa lamang ang layunin. Alagaan tayo sa kanyang kawan. Unti-unting busugin ng kanyang tinig upang dalhin tayo sa kaligtasan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.